Ayan guys. Binagoongang baboy. Yan. Nilagyan ko siya ng konting alamang para sa aming ulam. Yan. Lagyan ko ng siling haba at saka pula. Pero hindi ko hiniwa yan guys kasi ayaw ng mga anak ko, sobrang anghang. Ganyan lang siya. Ayan guys, kakain na kami. Yan.
Mamaya na, wag muna, wala sinasabi.
Kakain na kami guys. Ayan, ang aming kanin.
Kainan po.
Ayan.
Magandang tanghali po.
Kakain na po kami guys. Ayan yung aking anak, dumating na galing sa school. Nak! Ayan yung aking asawa, gutom na.
Gutom.
Ayan, kakain na daw kami.
Let's eat together.
Oh. Sabi, hindi ko na biniyak yung sili sa ulam namin kasi maanghang. Si Bunso, tumakbo na naman yung sa tindahan. Ayaw makita yung pagmumukha. Ayaw makita ni Bunso ang kanyang mukha sa, ano, sa video ko. Ayan guys. Hanggang dyan na lang tayo. Ayan guys, ang aming ulam. Yan, talakitok na sinabawan ko. Nilagyan ko ng talong. At saka sili na pahaba. Ayan, nagmoist na yung aking video. Sarap yan guys. Ayan oh. Yan ang aming ulam ngayon. Sarap yan, di ba? Oh. Sabaw yan guys. Ano yan? Sinigang ko yan sa miso. Nilagyan ko lang ng talong. Walang pitsay. Dapat mustasa. Wala kaming mabiling mustasa. Di nasariwa yung mga gulay pag ano. Ang ganda talaga sariwa doon sa palengke. Talipapa lang kasi kami guys. Ayan. Ang aking ulam ngayon. Pumunta kami sa palengke ng aking asawa. Namili ako ng prutas ng mga anak ko para pag nag-aral sila, mayroon silang makakain ng mga prutas. Ayan, prutas ng mga anak ko. Ito sa akin. Lemon. Bumili ako ng apat na pirasong baso at saka itong plato kasi binasag ni ate yung plato ko. Lagyan na ng ulam. Tapos bumili ako nitong baso, apat na piraso, tsaka lemon. Saka itong ice cream ni Bunso at saka ni ate. Ito yung ulam namin. Isda. Yan. Flying fish at saka tilapia. Saka yun. Pusit, saka hipon. Ayan yung aming ulam guys. I-stack ko yan sa rep. Para may ulam-ulam yung mga anak ko pag hindi makapamalingki. Kanina nag-itlog kami guys eh. Kaya sabi ko sa asawa ko, i-stack ko na lang sa, ano, sa rep namin para hindi na pupunta sa ano, Palengke palagi. Bumili ako ng talbos. Lagyan ko ng talbos. Kakain na po tayo. Ayan yung niluto ko. Hipon na naman ng aking mga anak. Ayan, nagsabaw ako ng ano, flying fish guys. Nilagyan ko ng talbos ng kamote tsaka saluyot tsaka talong. Yan, yan ang gusto ko. Higop ako ng sabaw. Yan. Kainan na tayo guys. Ayan ang aming ulam ngayon. Oh, bukas naman yung pusit tsaka yung tilapia. Ayun yung aming mga prutas. Yan. Ayan guys. Nag-aantay na si ate para sa aming pagkain. Ayan. Hindi ko na inano yung pagluto nito guys. Alam niyo na lutuin ito yung ganito mga luto. Videohan ko na lang na luto na. Kasi nagmamadali na ako. Galing kami sa palengke eh. Ayan guys, good evening. Luto na naman tayo ng ating gulay. Ayan, kalabasa, sitaw, okra. Ayan guys, ginisa lang yan guys. Ayan ang aming ulam. Nilagyan ko ng giniling yan guys. Oh. At saka itong pritong tilapia na naman kami guys. Ayan. Yan ang aming ulam ngayong gabi. Araw ng Huwebes. Ayan ang aming ulam ngayon guys. Ginisa lang yan guys. Gusto ko maggulay kami araw-araw para yung mga bata malakas yung resistensya ng mga anak ko. Ayan. At saka itong tilapia. Buhay na tilapia yan. Binili ko yan guys para sariwa. Ayan. Oh. Luto na rin yan. At saka ito. Yan. Guys, luto na ang aking ginisang gulay. Okra, sitaw, kalabasa. Gisado lang yan guys na may giniling. Saka itong tilapia. Yan. Kumakain yung mga anak ko yan ng mga tilapia na basta sariwa lang yung tilapia. Gusto nila yun, buhay na tilapia. Ayan, hindi ko na pinakita yung paggisa ko nito guys. Alam nyo naman ito lutuin. Yan, hanggang dyan na lang guys. Ang aming ulam.